Assalamualaikum. And ito na po ang continuation ng permutation and combination. Since natapos na natin itally yung mga points, data, at nakuha na natin ang permutation, ito po ang lahat ng mga points para sa permutation. At paano naman natin makukuha ang combination? Ang combination po ay pag na-detect niya na naulit ang points, ay i-reject na niya ito. Hindi na niya ikakakount. Halimbawa, ang A B, itong B A ay naulit na kaya tatanggalin na niya ito. Itong A C, mayroong A C, C A, kaya tatanggalin na nito ni combination. Si A D, mayroong D A, kaya tatanggalin ni combination. Si B C, mayroon ding B C, C B, kaya tatanggalin ni combination. And B D, tatanggalin ito, mayroong D B. Then C D, D C. Ganyan po ang combination. Ang matitira na lang po sa combination ay one, two, three, four, five, six. Ang combination po ay six. Yan po ang kaibahan ng permutation and combination. Pag naulit na po ang points, kahit ito ay, kung ito ay naulit at baliktad at na-detect ng combination, ika-cancel na niya ito. Kaya ang kaibahan ng combination and co-, permutation and combination ay ganila, ganito lamang po sa manual solving. Mamaya po, i-upload ko rin ang paano naman i-enter sa calculator ang permutation and combination pag ganito ang problem at paano natin makukuha saan dito o paano, ano ang value ng number na i-input natin sa ating calculator. Maraming salamat.